Yan kumakain na mga pusa. Ayan, si Cardo andun. Cardo, kain ka. Kain ka dito. Kain ka dyan. Yan, kain na si Cardo. Ayan, yung apat na pusa. Si Cardo, si Leslie, si Lester, Cardin. Apat na pusa, kumakain na. Cardo, si tanghalihan na. Ang pecha, Abril. Abril 26 na karoon, biyernes. Udto na, 12. 8pm nagutom na mga hiring kaniya 8.30 ipakaon ako sila sardinas with rice karon paksiw matamba ka with rice na po gutom <coughs> na kayo mga si Andy yung kanagkaon sa gawa sa ato kita ka ako pagkaon si Leslie, si Cardo, Carding, Lexter okay na nang kayo ang kaon na si Carding Carding kaon Oh, na si uh, uh, mm -hmm. Carding. Oxy Lester. Si Leslie. Dawa dito. Panda. Nasaan si Panda dito? Wala pa na yung mga usika. Nasaan niya dito? Wala pa po. Ayan si Carding. Ayan si Carding. Lester. Lester. Okay kayo. Prestaro. Hallelujah. Ang Minaw Ta Worship Music, Joseph Larson, Jimmy Swagard, Praise and Worship Family Center, Worship. Yan. Na tila kaon, kaon ng gamay. Unya nagutungo na puti, gamay lang ikahon. Gamay lang ikahon, Unya niya na po na. Yan, si Lester ang amahan o ginahan, nagkaon pa. Uh, okay, salamat, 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 salamat tapag tanaw. Maayong utto, maayong utto, maayong utto sa... Okay, bye-bye, God bless me... Panda is over the cut the dog. Okay. selamat. kasih kerana menonton. Terima God bless Bye-bye. Okay.